Guys, nandito tayo sa park. I-check ko guys kung ano yung feeling ng park nito na nawala na yung ano, yung mga naglalakihang palm trees dyan, yung dates, kung saan nagiging tahanan ng mga ibon, kung saan nagiging lilim rin ng ano, ng mga tao na naglalakad. So eto nga guys yung ano, Corniche Park, yung sa may breakwater. Ayan na. Ito yung Lulu Island na pwedeng puntahan ng mga tao. Pwede kayo mag-boat dyan. Ayan, ang ganda, di ba? So pag ganitong mainit guys, kailangan natin ng mga lilim ng mga puno. Although guys, papakita ko sa inyo to ah. Dati guys, may mga ano dyan, may mga malalaking palm trees kung saan nagiging tahanan ng mga ibon. Ang ganda ng tunog ng mga ibon dati dito. Eto guys, pinalitan nila ng puno, maliliit pa. So lalaki naman ng mga to guys, for sure lalaki, lalago, gaganda, magiging babalik yung mga ano rito, yung mga ibon syempre. Pero sa ngayon guys, tingnan nyo, wala nang lilim. Dati may lilim dito hanggang doon. Tapos may huni ng mga ibon, tapos yung hangin medyo malakas kasi nga pag may puno talaga guys, may hangin. Tapos yung mga ibon talaga tumutunog. Tapos yung lilim banda rito sa gilid, habang naglalakad ka dito sa gilid na yan, sa gilid niyan, may lilim kasi yung dala ng palm trees. So sa ngayon guys, wala sila, tinanggal, pinalitan ng mga trees. Yung mga, di ko alam kung flowering trees ito. For sure, hindi naman ganito kalalaki yung magiging resulta nito kasi nga, siyempre maliit lang to plus nasa park. Pero hopefully magiging malago siya tulad ng palm trees or dates dati. So eto, yung feeling medyo mainit plus wala na yung huni ng ibon na naririnig mo. Oh, wala na, di ba? So wala na yung mga ibon. Dati kasi may ibon kang naririnig dito. Ngayon wala na. So hanggang ano yan, hanggang doon sa dulo, pinalitan talaga ng puno na ano, na medyo maliliit pa. So timing din naman guys kasi magwi-winter na. So ayan, mabubuhay at mabubuhay ang mga to. So ayan guys, oh, di ba? Dati kasi may lilim, yung tipong ganito guys, so pag naglalakad ka, ayan. Ito yung puno, tapos may mga ibon dyan, tapos may lilim na ganito. Ayan, wala nang lilim pati sa baba. Dito dati guys may lilim dyan. Kasi nga naglalaki ang palm trees. I will check kung meron akong picture o ibang video na may palm trees pa dati dito. Kasi pwede umupo dyan pa kahit tanghali. Kasi nga may palm trees na nakatanim dito. Ayan. So ngayon wala na. So hanggang dun. Ganun na guys. So yung feeling, wala ka nang makikitang mga ibon, wala ka nang maririnig na mga ibon, at saka medyo mainit na. Tuluyan nang naging mainit kasi nga wala na yung mga palm trees or yung dates. Ayan.
Pero hopefully, babalik yan na mabilis kasi magwi-winter na. So next year, ano na yan, medyo malaki-laki na sila. So ilang taon pa yung bibilangin bago maging matured ang mga puno nito. Kasi guys, mula nung pagpunta ko rito sa Abu Dhabi, sa park na to, sa Corniche, andun na yung mga palm trees. So ilang dekada na siguro yun kasi malalaki na. So meron bang expiration ng mga puno na yun? <laughs> Sa akin, ano, mas maganda yun guys kasi talagang feeling mo, nafe-feel mo yung pagka nasa Middle East mo, kasi nga palm trees or dates. Ang dates naman mostly nakikita mo sa Middle East. Native ba sila sa ano? Endemic ba sila sa Middle East? Kasi ang dates makikita mo na rin sa ibang bansa eh. So ayan. So ayan guys, yung update medyo kakaiba. Wala na akong naririnig na huni ng ibon, wala nang lilim, wala na masyadong malakas na hangin, dala ng mga puno na yon. So ayan, di na tayo pupunta doon kasi nga mainit, wala nang lilim. So okay guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa araw na ito. In-update ko lang kayo dito sa park, nag-walk na rin ako at in-update ko na rin kayo dun sa mga puno na nandito dati. So okay guys, maraming maraming salamat. Ingat po kayo lagi, huwag mag lakad-lakad na walang dalang tubig at pamunas ng pawis. Ako lagi ako may tubig. Meron din akong tissue pamunas ng pawis. <laughs> So okay guys, maraming maraming salamat. Happy weekend, happy Sunday. Ingat kayo. Have a good day ahead and God bless.